Hindi po to panday, mga boss ha. Ito po ay simpleng paraan ng pagkabit ng ating mga valve lock sa ating barbula at spring. Dapat i-isolate natin ang ating barbula, mga boss, na kailangan hindi siya magalaw-galaw pa ibaba. Buti na kalsuhan natin sa ilalim gagaya ng ginawa ko bago natin ilagay ating spring, valve spring retainer at saka valve lock. Alam ko napaka-basic lang ng gawain na to, mga boss, kaya kung veterano ka na, scroll up muna. Gumamit pala ako nito ng tire interior o rubber. Pagkatapos socket wrench na 19 mm at itong ating ratchet. And that's it. Napakadali lang. Nakabit na natin ang ating valve lock. Ito pala yung ating spring, mga boss, no. Matigas to at ibang klase itong spring na to kasi nga hydraulic valve lifter na ang gamit ng ating makina na to. Ngayon dadako na tayo sa pangalawa na barbula. The same procedure lang din sa ginawa natin kanina. Kailangan kalsuhan natin ang barbula para hindi ito gagalaw pababa kasi mahirapan tayo sa pagkabit ng ating valve lock kung gagalaw-galaw ang ating barbula, mga boss. Pwede mong ikalso ang lock washer or mga nut. Ngayon ay ipinilastar ko na ang ating rubber at diniinan ko na ng ating socket at tinulak-tulak ko lang itong socket. Yan. So sobrang dali lang nito, mga boss, kasi nga automatic nang magla-lock ang ating valve lock. Oh, nakabit na. Kitams. Actually, meron talaga akong special tools para dito. Kaya lang nakalimutan ko at naiwanan. At sa punto na to, ito yung alternatibong mas magandang paraan na gagawin mo, mga boss. Maraming paraan naman, mga boss, ang pagkabit ng ating mga valve lock. Hindi ko na kailangan isa-isahin pa kasi nga magmula sa napakaliit na barbula hanggang sa napakalaking barbula at spring ng barko ay nasubukan ko nang ikabit. Oh, ikapoy pa ka? Bunal ra! Itong spring na to ay napakaliit lang at napakadali mo lang i-push down. Pero kung wala kang diskarte dito, mga boss, ay siguradong mahirapan ka sa pagkabit ng ating valve lock. Ika nga nila ay walang trabaho na mahirap sa taong dumidiskarte. Huwag natin gawing komplikado ang sitwasyon. At masasabi ko ring isa din ako sa nahirapan noon sa pagkabit ng mga ganitong klaseng makina sa ating mga valve lock. Basta pursang itutulak, mga boss, ay hindi ko to maikabit nang ako lang mag-isa. Mag-iingat pala tayo once magkabit tayo ng valve lock, mga boss, kasi pwede itong lumipad or tumalon papalayo, mga boss, at hindi natin makikita. Kasi sa sobrang liit ng ating valve lock, mga boss, no, mahirapan talaga tayong hanapin to pag malayo-layo ang pinagtatalunan nito. At doble ingat na rin tayo sa pagtulak nitong ating special tools kasi pwede tayong magkasugat nito once dumipyas ito or dumaplis. Kasi nga matulis tong buong side ng ating cylinder head, mga boss, no. So pagkatapos makabitan ng cylinder number 4 ay pukpukpukin natin ito ng ating rubber mallet para mag-settle down at mag-settle ang ating valve lock sa kanyang valve groove. Shoutout pala sa lahat ng aking mga followers. Biyahe! Maraming salamat! Ambrut!